Alright mga ka-D I Y, bali ngayong araw po ay pamimigay na po natin ang ating D I Y emergency light. Ayan po, oh. Bali dalawa po yung pangako ko sa inyo, kaya eto. Eto na mga ka-D I Y. Working din siya at, uh, good na good yan sa emergency. Bali ang gagawin po natin ay pipili po tayo sa comment picker, ano. Kaya kung nakapag-comment ka ay pasok po yung entry mo sa aking, uh, comment picker. Bali abangan nyo po pala mga ka-D I Y, next ano natin, uh, tutorial ay gumagawa po tayo ng D I Y emergency light gamit ang L I F E O four battery. Ayan, no. Bali may nag-request po sa atin yan na gumawa daw po tayo ng emergency light gamit ang L I F E O four battery. Ayan na mga ka-D I Y, ano. Abangan nyo na lang at baka mamaya may surprise din po ako dito. Ayan. Tapos yung mga project na nire-request nyo po ay nakalista na po sa aking list, ano. Kaya abangan nyo po yung mga project na gusto nyong makita, ano, mga ka-D I Y. Kaya ngayon ay proceed na po tayo sa winner ng ating emergency light. Bali ang unang pamimigay natin ay itong, uh, walang battery indicator, ano. Okay. <clears throat> Ayan, bali punta po muna tayo sa ating tutorial. Ayan, medyo mabagal yung wifi pero ito po yon. Bali meron tayong four hundred likes, ayan, no? Tapos one hundred forty-eight comment. Kunin lang po natin yung link nito. Tapos punta tayo sa Google. Ayan. Ito po yung random comment picker na gagamitin natin, ano. Ayan, tapos ano lang po natin. Lagay lang po natin yung link. Ayan. Tapos, uh, check lang po natin mga setting. Okay. Isang winner. Wheel of ano. Okay. five second. Tapos sagutin lang po natin itong captcha. seventeen. Ayan. Tapos, kunin na po natin yung ayan, mga comment. Ayan, bali mga ka-D I Y, meron tayong sixty comments na pasok sa ating tutorial, ano? Okay. Nakita nyo na po ba yung pangalan nyo? Ayan, mga ka-D I Y. Napakadami po palang sumali. Nasa sixty po ito, ah. Ayan, no? Tapos ngayon, ah, pumili na po tayo ng ating unang winner, ano? Eto na po, mga ka-D I Y.
Ayan na siya. Ayan po mga ka-D I Y, ang unang winner po natin ay si Pasang-Awa. Ayan o. Pasang-Awa, congratulations. Ang ganda po ng comment niya. O, sana manalo. Ayan Lods, nanalo ka nga. Pasang-Awa, congratulations. Ayan, bali nang, ang napanalunan mo po ay itong emergency light, ano, na walang battery indicator pero may charging indicator yan. At parehas lang po ng output yan. Ang pinag-ibahan lang ay walang, uh, battery indicator. Okay. Bali, screenshot po natin to. Tapos, proceed na po tayo sa ating second winner. Ayan, bali, ito na po yung second winner natin. Ito na po mga ka-D I Y, ha. Okay. Ayan, ang second winner po natin ay si Reynan Telel. Ayan, Reynan Telel ninety-nine twelve. Ayan, laking tulong po idol sa mahilig mag-D I Y. Ayan, Reynan, ano? Congratulations sa iyong, uh, pagkapanalo. Bali, congratulations po sa ating dalawang winner. Tapos, uh, para ma- ma-claim nyo po ito ay mag-comment po kayo sa aking, ay hindi, mag-message na lang po pala kayo sa aking messenger, ano? Tapos may gagawin po tayong verification para ma-claim nyo na po itong, uh, D I Y emergency light na napanalunan nyo, ano? Tapos mga D I Y, kung hindi po kayo naka-follow or ano, kung hindi nyo to napanood, ay possible na hindi nyo to ma-claim. Kaya kung hindi nyo po ito makiklaim ng one month, ay ipamimigay po natin ulit, ano, para sa ating mga ka-D I Y. Ayan, kaya mga ka-D I Y, huwag nyong kalimutan mag-like at subscribe para updated ka sa mga susunod ko pang video at tutorial, ano. Kasi meron pa to, po tayong mga susunod na project at marami pa po tayong pamimigay, ano. Okay ba mga ka-D I Y? Kaya, uh, sana naman ay, uh, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe. Yun lang naman po ang ano ko sa inyo. Okay? Yun lamang po. Maraming salamat.